Hello, hello everyone. Welcome to my channel, Solo Parent Vlogs. Hindi pa ako naligo. <laughs> Alas dose na ng tanghali. Gising dito kasi magdamag ang uh, trabaho sa lola. Ayan, makulimlim ang panahon mga kasolo. Kulimlim ang panahon. Hindi nyo makita. <laughs> I'm so sad for these uh, days. Nakakalungkot kasi yung kaibigan ko namatay. Kausap mo pa lang, di ba? Sobrang lungkot. Kakalungkot nung nawala tatay ko, wala ako, ang layo ko. Nawala, uh, namatay nanay ko. Nasa Qatar ako, layo ko din. Yung kuya ko, ay yung kapatid ko pala. Kasi matanda ako. Yung kapatid kong seaman, inuwi siyang patay. Inatake sa puso doon sa barko. Tapos ngayon naman best friend ko. Kaya sobrang lungkot mga kasolo. Alam nyo, ang nararamdaman ng isang O F W. Pag malayo ka, di ba? Pagising ko, ang routine ko, handa ko agad ang almusal ni Lola. Ngayon, naghanda ako ng almusal niya. Kasi para maiba naman. Yung ano, ito, yung full. Tinanggalan ko ng, tinatanggalan ko to ng balat. Okay. <laughs> Matapos ko tanggalan ng balat eh. Ilagay ko muna dito sa ref. Kasi mamaya-maya pa daw siya kain. Isusute ko lang ito sa ano. Ayan. Susute ko yan sa uh, garlic. Tapos, uh, lalagyan mo ng mga dahon-dahon. Tapos lagyan ng cumin. Imbis na dito ko sa ref ilagay. <laughs> Alam niyo mga kasolo, dito ko <laughs> siya inilagay. <laughs> Dito. Dito ko siya inilagay. Oh, windang utak ko. <laughs> Lumilipad ang utak ko kasi nga yung best friend ko nakaburol pa sa ngayon. Matapos ko linisan, dito ko ba naman inilagay? Tapos hinahanap ko, sabi ko saan ba yun? <laughs> Saan ba yung ano na yun? Full tawag nila to, yung beans. Eh. Imbis na sa ref ko ilagay, doon ko nilagay sa cabinet. <laughs> Windang utak ko mga kasolo. Ayan, piprepare ako ng almusal ng lola.
Ay, buhay mga kainday. <laughs> Ang hirap po. Ang hirap. Kakalungkot. Kasi ate, parang ate ko na yun. Hmm, kung anong kailangan ng mga anak ko, andyan siya agad. Punta ng school. Kung may bayarin doon, wala pa ako padala, siya muna magbayad. Ay, Diyos ko, patawarin. Kakalungkot mga kasol. Nawiwindang utak ko. <laughs> Buti na lang yung gamot ni Lola. May alarm ako sa ano, sa cellphone. Pag nag-alarm, tinitingnan ko anong nakalagay na gamot ang i- dapat ibigay. Kasi twenty-four hours na siya ngayon. Bedridden. Nakakahakbang pa naman, kaya lang madalas di na niya kaya iangat yung katawan. Mga kasolo, sobra. Biruin niyo ba naman, pagising ko sa umag, eh, yung diaper every four hours dapat palitan. So magdamag, maghapon. Diba? Ang gamot niya siguro, yung maintenance niya, fifteen pieces, may outside pa doon. Mga pain reliever, food supplements, mga her-, herbal liquids. Paano ko yun ibigay sa bawat oras? Parang ano na eh, ang cellphone ko, parang oras-oras na tumutunog. Ting! Pag chinik mo, oras ng gamot na ganito ibigay. May antibiotics. Ang Diyos ko, sakit ng ulo ko. May eye drops na three times a day. May eye drops na twice a day. May eye drops na once a day. Only left eye. May eye drops na both eye. Diyos mio, Marimar. Patawarin ama ko. Yan, laban lang mga kasolo. Dito ako sa kusina namin. Handa ko ng almusal ng lola. Gagawa ko ng full. I boiled one egg. Tapos hahanda ko yung ano, yung coriander powder. Ay, ano, not powder, fresh. Yung nilalagay ko doon. Tapos linis tayo ng mint para sa tsaa niya. Yala, yala, yala. Take care everyone. Pagpalain ang lahat kasi maulan na naman sa Pilipinas. Maano nga dito, kulimlim dito. Parang feeling mo habagat nga rin. Yala, take care everyone. Assalam.